Another baba na naman uli. Uy, talagbago agad. Tinamaan ko kaagad. Kabababa pa lang, ikaw agad ang nagpakita ay. Alangan naman na tingnan lang kita. Uy, dampot ka na naman. Sige, labas na kayo. Para kayo tamaan ng aking pana na walang sima. Uy, talagbago uli. Sapul ka. Yun, di na tinagit kababayan. Dampot ka uli sa akin. Yan. O, ayan. Tututukan kita ng camera ko. Okay, hanap pa tayo uli kung nasaan ang mga kasama nito. Ang gaganda pati ng mga isda. Yun, may balbaso na naman. Sisipatin kita. Sapul ka. Uy, nakadulag pala yun. Aron pa. Habulin kita. Dinaplisan lang ay. Sapul ka. Uy, nagitik ka ano. Tinakasan mo ako ayo. Yan, lugo. Tinamaan ka nung pana na may walang sima. No, dampot ka. Eh, patakas-takas ka pang nalalaman. No, ayan. Tiyaga-tiyaga lang tayo mga kababayan para tayo ay makatagpo. Pag may tiyaga, may nilaga. Yun, nakita ko na naman danggit bahura sapul ka. Kapag may tiyaga talaga ay may nilaga. May pambigas na, may pangulam pa. Ito ang buhay namin, magpapana. Kahit grabe ang lamig ng tubig, alang-alang sa pamilya, ay kailangan magtiyaga.
Yan, dahan-dahan lang para makita natin ang mga nakatago. Yun, lipstikan sapul ka. Ayan, ang ganda ng kulay mo. Paiba-ibang kulay mo ha. Ito ang isda na hindi na payat. Laging mataba ito. Yun. Hanap pa tayo. May nasa butas. Uy, sapul ka na naman, kanuping ka. Hindi kita bubunutin, papalampasin kita dun sa kabila. Yan. At pag hinila kita, makakabunot ka. Kaya pinalampas na lang kita. Yan, yan, ganda ng pana ko ah. Yan mga pana ko mga kababayan, iba ang porma. Kung sino ang gusto mag-order na to sa akin, gagawan ko. Libre. Yan, hanap pa tayo. Tiyaga-tiyaga lang at dahan-dahan na lang. Yun, kanuping. Sapul na naman si kanuping. Oh, di ka dyan makakatanggal. Si kanuping. Ya. Uy, ganda ng nguso mo. Pagalaw-galaw pa. O, aba, may binubulong sa akin. Ano kayang binubulong nun? Sige. Nasaan ang kasama mo? Grupo ito di ay. Pag nakatagpo nitong mga kababayan sa ilalim, grupo ito. Halos malalapit lang. O, katulad niyan, sapul ka, kanuping ka. Pag ito kaya, ano, sama-sama sila sa ilalim. Kaya hindi sila naglalayuan, matatagpuan agad. Malalapad pati, kasyanan ang laki. Dampot ka. Nakakarami-rami na akong dampot ngayong gabi na ito ah. Sana marami pa itong kasama. Yan. Pasilip-silip lang tayo dyan sa mga bato-bato. Katulad niya, may nakita na naman ako. Nasa ilalim. Parang kanuping ah, sapul ka. Hindi ko gaano makita ay, kaya nirambang ko na lang. Kanuping nga.
Hindi ka na makakaligtas, may tama ka na. Ganda ng kulay niya, oh, nagpupula-pula yung buntot. Dampot ka na naman sa akin. Uy, ayaw magpahawak. Magpahawak ka niyan. Oh, lagay ka sa lagayan. Hanap na naman tayo. Tiyaga-tiyaga lang. Ganyan talaga ang bayo. Kanuping uli sapul ka. Ba, natagpuan ko ng grupo ng kanuping ah. Talagang sabi na hindi ako nagkamali. Magkasarama sila lahat dito. Dampot ka. Sige, uy, kulambutan. Nakakagulat ito. Bigla na lang nasulpot dyan sa harapan ko. Sapul ka. Uy, gitik. Gitik na gitik. Hindi ka nakabuga ng tinta mo. Uy. Oh, nakapikit yung mata oh, nung magitik. Kabila naman. Kabilang mata naman, patingin kung anong itsura. Oop. Ayan na. Wala tala, hindi ka na makamulat. Paano? Gitik ka na ay.